Uy. Uy, shit. Oo. Dali lang. Uy, dahan-dahan. Dahan-dahan, anak.
Sobrang sakit?
Oo.
Ano ba nangyari?
Yung manid. Anak, yung manid. Sobrang manid.
Kaya, teka.
Parang kinakayod yung tuhod ko, tsaka yung ano ko.
Dito na kayo, dito na kayo.
Oh.
Ayan, okay ka na dyan.
Oo. Oo, anak.
Komportable? O, dyan muna, dyan muna.
Oo.
Tignan ko muna yung files nyo.
Oo.
Para hindi kayo, siyempre, pag aray kayo ng aray, nakakapanghina.
Mm.
Oh, pumengkong, oh. Sa tingin ko, ito, compression deformity ito.
Oo. Tinanong ako ng doktor, anak, kung nalaglag ba ako, nauntog, kung nauntog ba ako.
Kaya nga eh, bakit? Ito, oh, nagbago na itsura nito. Tingnan nyo maigi.
Mm. Mm.
Tabingi.
Ay, ito, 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 ito. Tingnan nyo itong maigi. Yung portion na yan, tingnan nyo maigi.
Mm. Mm.
Oh. Iba itsura niya sa ano, ayan, oh. Dapat yan, kwadradong kwadrado. Tingnan nyo, ito, ayan, oh, may baklat.
Bangal.
Tapos ito naman, lumabo. Ayan, oh. Diyan pala makikita mo, tsaka yung itsura niya. Nakapatingkayad. Ito, nakapatingkayad. Pag ganyan, ibig sabihin yung disc niyan, maaring kalat na yung pagkano. Kalat na yung pagkano. Kaya lintik na lang ang sakit. Lintik na lang ang sakit konti. Ay! Labo ng kopya. Nakakaano to galawin eh. Labo.
R I pala siya.
Ganito oh.
Kung di nakuha sa gamot, baka mag-M R I, you know, yan ang
Ganyan oh. Ayan, nakikita ko siya ng ganyan eh. Tapos yung mga disc niya, wala na. Magkakapatong na yung mga vertebral body. Ganyan oh. Pagka meron ka kasing ganyan, compression fracture, hindi siya, ano, hindi siya advisable basta-basta ng anuhin.
hilutin.
Squeeze. Yung kagaya ng ginawa ko sa'yo before, yung patutunugin. Tapos kita nyo, bengkong na yung dalawa. Kita nyo dyan sa x-ray, yung sa anterior.
Yung sa likod.
Oo, nakagano, no. Kaya lintik na lang ang kirot, baka mamaya, pag tinabig natin, baka
Mm.
Ganun.
lalong ano, baka lalo kayo magpapalahaw dyan. Api.
Anak, ganun ang ginawa sa akin sa Antipolo.
Mm, kaya napasama eh.
Ito yung sabi kong kasama kami doon kay Anton.
Oh.
Okay ng brace dyan sa balakang. Tapos sundin nyo muna yung M R I. Kasi once na magkamali tayo dyan, pag nagkamali tayo dyan, yung tayo nyo kanina na halos maiyak-iyak na kayo sa sakit, baka hindi na kayo makatayo. Yun ang pinaka ayoko mangyari. Baka imbes na nakatulong ako, mangyari, dapat pala hindi na natin dinala si nanay doon, na naging worse pa. Pero ang gagawin ko sa kanya, ito ay free. Anuin ko muna kayo. Haplos lang muna ng pagmamahal for the meantime, tapos brace. Wala muna tayong adjustment. Hindi siya kagaya nung sa'yo. Sa kanya, yun ang hinahanap ko. Kita nyo, napakalinaw. Yung sa'yo, malabo, pero meron na talagang... Ang delikado kasi rin yung compression fracture. Pag nagkaroon ng compression fracture, ini-squeeze mo yun, akala mo lumagutok na maganda. Maaari kayo mag-seizure dito. Ay, sarap. Wala na. Pero, Yun ang mangyayari. Yun ang worst case scenario. Magsi-seizure kasi kayo. Pag naipit yung spinal cord nyo, direct to the brain nyo. So, magkakaroon ng ano talaga yun. Very aggressive reaction sa inyong katawan. Ah, sobrang sakit.
Sobra na.
Katulad nga, katulad ngayon, oh, tignan mo, yung kilos mo.
Hmm.
Konting ikaw lang, sarili mo lang ibabangon mo, sobrang sakit na.
Oo, sobra na.
Pag tinulak ko pa yan na magkamali, kasi out of, ano lang, hindi, ang mangyayari dyan, mami, M R I tayo.
Mm. Miss.
Yung ibabay nyo sa akin, ipa-M R I nyo.
Hmm.
Pag napa-M R I nyo, send nyo kagad sa akin.
Mahal anak eh. Merong eight thousand eh. <chuckles>
Ganito na lang. May libreng M R I sa mga ano eh. Eh, ganun talaga.
Government.
Sa government.
Wala tayong mapa, wala tayong magagawa. Kung, kasi yun na yung request eh.
Kaya M R I.
Yun na yung request. O kaya, ipaul-, sabihin na natin walang M R I. Kahit hindi M R I.
Yung x-ray na malinaw, no?
Yun.
Ang kailangan.
Yun na lang. X-ray na malinaw. Titignan ko kung may ano. Pag nagbago kasi, ganito kasi itsura ng vertebrae, oh.
Hindi kasi malinaw to, tay.
Katulad sa inyo, oh, kitang-kita.
Minadali.
Hindi film.
Magkakasukat. Kailangan magkakasukat. Pag isa dyan, gumanito. Pag isa dyan, gumanyan, oh. Gumanyan. Pag nagbago yung itsura niya, hindi naging square. Pag isa yan, gumanyan, compression fracture dyan or compression deformity. So, pagka nakita sa x-ray yun na malinaw, kasi wala rin kasing impression eh. Pinapaliwanag ko sa inyo, hindi ko kayo tinatanggihan ng basta-basta lang. Tinatanggihan ko kayo, pero may kasunod na ano, ipapollow up nyo sa akin. Para, kung makakatulong ako, makakatulong ako, hindi ako makapirwisyo. Kasi pag naano ko, pag binasta-basta ko yan, mapirwisyo ko kayo, imbis na kahit papaano, nakakatayo kayo, may pain-pain ng kaunti, eh baka hindi na kayo lubusang makatayo pagka nagkamali ako.
M R I na lang.
Yes, kailangan yan talaga makita ko yan.
Babalik na lang tayo.
Ano, pwede, pwede, pwede.
Bali na, gagawa ng paraan na lang.
Ganyan ha. Kailangan maging ganyan, ganyan, ganyan. Walang magiging ganito. Pag naging ganyan yan,
Ano?
mananatili kayo mag, magbi-brace. Tapos, magba-vitamins kayo sa bones. Magbabago ang ano, depende. Magbabago yung magiging, magbabago yung magiging assessment natin sa inyo. Depende sa kalalabasan ng yung result.
Ng M R I.
O kaya,
Ano, M R I or X-ray ikaw anak?
kahit plain M R I lang yan, tapos plain M R I, pinaka the best kasi may M R I talaga. Kasi pag in M R I kayo, detalyado po yun. Kilos mo lang, nanginginig ka na, nangihina ka, nahihilo ka.
Nanginginig ako. Totoo, nanginginig ako.
Bakit? Yung spinal cord natin, magmula sa lumbar hanggang head po yun, hanggang utak.
Nanginginig ako.
Kaya nahihilo kayo kasi overcompression na. Meron siyang wheelchair.
Wala.
Wala.
Ta- kasi kada, kada ganun niya niya, kada tayo, kada yung tayong pilit niya niyan, nahihirapan, lumbar, lumbar ang nagpapatayo sa atin. Kaya maaari siyang mahilo talaga.
Oo, nak.
Kaya kita mo, Because yung spinal cord natin, buo niyan.
Nanginginig ako.
Lahat ng katawan natin, kontrolado tayo ng spinal cord. Yan ang buhay natin, spinal cord. Kaya pag, nag, pag nagkaroon ng compression yan, manginginig talaga kayo kasi manghihina kayo, parang gusto nyong humiga.
Oo, totoo.
Kaya pinahiga ko kaagad kayo eh. Unang tingin ko pa lang, alam kong severe kayo.
Totoo na. Gusto kong humiga.
Okay. Tagilid kayo. Kaya nyo tumagilid?
Ah, ganito na.
Mm-mm. So, imam, kasi ma-uploadin ko kayo ng pagmamahal kahit papano. Ako mag... Hindi ako makadagdag ng...
Mag, ano, pa-check up ka, M R I, tsaka yung x-ray na malinaw, tas isi-send ko na lang sa kanya.
Mm-mm. Tapos, pababalikin ko kayo dito. Pag ito ay spasm lang o yung mga dis disease lang, asahan nyo, aayusin ko to, gagalawin ko to.
Sana.
Pag mga ano lang, pag mga, pag wala ako nakitang
Sana, Diyos ko.
mga, yung mga compression fracture,
Hirap na hirap na ako na. Pagod na pagod na ako sa hirap.
mami, kailangan lang, ano lang tayo, maging malakas tayo kasi
Oo, lumalaban pa ako, anak. Lumalaban ako.
i-grip ko lang muna yung ano niya. Maganda to kahit pa paano nakaano siya eh, naka-wheelchair.
Diyos ko.
Wala.
Para
Hindi, hindi na siya bumababa sa ano, lagi nasa kwarto na. Yung una, buma, pin, ha, pag nagiinom pa painkiller, uh, nakakababa.
kaya mong umupo?
Ngayon, tinigil ko na namin.
Sige. Ako mag-uupo sa'yo ha.
Oo.
Hindi ka nasaktan.
Ayun tayo, ganon mo siya
Hmm.
Wala akong naramdaman.
paupuin.
Ano lang, pa, yung parang meron.
Ayun. Ulit daw, charis.
Pero siyempre, ako kasi, kontrolado ko, alam ko yung ginagawa ko, kaya hindi kayo nasasaktan. Pero siyempre, pag kayo ang nagtayo sa sarili nyo, aray, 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 aray.
Oo, sa, oo, sa siya.
Huwag lang muna kayo mag, ano, magpupuwer. Ano, kailangan nakaano siya eh.
Anak, alam mo, kaya ako na puminta. Sa loob ng dalawang buwan, minsan lang ako nakatulog ng nine hours.
Two months na siya eh.
Maayos.
Laging three hours, laging four <laughs> hours. Ganon sinasabi ko sa kanya.
Alam ko nahihirapan na kayo eh. Hirap na hirap kasi.
Oo, hirap na hirap na.
Kaya nga pag nagkamali pa ako dyan, imbis na ano, baka sumpain nyo ako. Kaya ang ginawa ko, plus lang muna ng pagmamahal.
Oo. Oo. Ayan o, kita mo, kaya nakaupo ako.
Tsaka na.
Ayan, kinakayod yan.
Mamamanid dyan. Mm.
Kinakayod na kinakayod ng sakit. Pero
Sige, pahinga na muna si mami.
Yan,
tinitiis ko.
Pahinga na muna, pahinga.
papa-M R I ko na lang.
Sige ah. Kailangan makahiga na siya kagad eh. Sige, pahinga na muna.
Kaya sa ano mo na, doon ka na sa waiting room, higa.
Pahiga na.
Sige.